Panitikan sa panahon ng mga Hapones. Magandang buhay, maligayang panonood dito sa Asignaturang Filipino YouTube channel. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang panitikan sa panahon ng Hapones. Gayun din ang kaligirang pangkasaysayan at ang mga halimbawang panitikan ng Pilipinas noong kapanahunan ng digmaan at pananakop. Ngunit kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutan i-subscribe ang Asignaturang Filipino YouTube channel at pindutin ang notification bell button nang sa ganon ay updated kayo sa mga bagong aralin na aking i-upload dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. Bakit nga ba mahalagang pag-aralan ang panitikan ng Pilipinas sa panahon ng Hapones? Dahil ito ay nagbibigay ng malalim na pag-unawa ng kasaysayan, kultura at damdamin ng mga Pilipino sa isang napakahalagang yugto ng ating bansa, ang panahon ng pananakop at digmaan. Narito ang mga mahalagang dahilan. Una, ang pagpapahayag ng damdamin ng bayan. Sa kabila ng mahigpit na sensora ng mga Hapones, ginamit ng mga manunulat ang panitikan bilang paraan ng pagpapahayag ng nasyonalismo, protesta at damdamin ng bayan laban sa karahasan at pananakop. Pangalawa, ito ang pagsibol ng panitikang Tagalog at katutubong wika. Dahil pinagbawalan ng mga Hapones ang paggamit ng Ingles, kaya't naging daan ito sa muling pagsigla ng panitikang nakasulat sa Tagalog at iba pang katutubong wika na siyang nagpapalalim sa ating pagka-Pilipino. At pangatlo, pagpapakita ng katatagan ng mga Pilipino. Makikita sa mga akda sa panahong ito ang tapang, determinasyon at kakayahan ng mga Pilipino na harapin ang kahirapan at panunupil, bagay na nagbibigay inspirasyon hanggang ngayon. Pang-apat, bahagi ng kasaysayang pampanitikan. Hindi lubos na maintindihan ang kabuuan ng panitikan ng Pilipinas kung hindi isasama ang yugto ng pananakop ng mga Hapones, sapagkat ito ay may malaking epekto sa anyo, paksa at layunin ng mga akda. At ang panghuli na mahalagang dahilan ay ito ang pagtitibay ng identidad ng ating lahi. Sa panahon ng pananakop, lalo pang naging mahalaga ang panitikan bilang paraan ng pagpapatibay ng pambansang pagkakakilanlan. Ngayon ay puntahan natin ang kaligirang kasaysayan ng panitikan noong panahon ng mga Hapones.
Ang panitikang Filipino sa wikang Ingles sa pagitan ng taong nineteen forty-one hanggang nineteen forty-five ay nabalam sa kanyang tuloy-tuloy na sanang pagunlad nang muli tayong sakupin ng isa na namang dayuhang mapaniil ang mga Hapones. Natigil ang panitikan sa Ingles, maliban sa Tribune at Philippine Review. Ang lahat ng halos pahayagan sa Ingles ay pinatigil ng mga Hapones. Naging maganda naman ang bunga nito sa panitikang Tagalog. Patuloy na umunlad ito sapagkat ang mga dating sumusulat sa Ingles ay bumaling sa pagsulat sa Tagalog. Ito ay tinatawag na Golden Age of Tagalog Literature. Marami ang mga nagsisulat ng dula, tula, maikling kwento at iba pa. Ang mga paksain ay pawang natutungkol sa buhay. Ang mga tula sa panahong ito. Ang karaniwang paksa ng mga tula noong panahon ng Hapon ay tungkol sa bayan o sa pagkamakabayan, pag-ibig, kalikasan, buhay, lalawigan o nayon, pananampalataya at sining. Mayroong tatlong uri ng tula ang lumaganap sa panahong ito. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod. Una ang haiku, pangalawa ang tanaga, pangatlo ang karaniwang anyo. Ano ang haiku? Ito'y isang tula na may malayang taludturan na kinagiliwan ng mga Hapones. Binubuo ng labimpitong pantig na nahati sa tatlong taludtod. Ang unang taludtod ay binubuo ng limang pantig. Ay ikalawang taludtod ay binubuo ng pitong pantig. Ang ikatlong taludtod ay may lima ring pantig tulad ng unang taludtod. Maikli lang ngunit ito ay nagtataglay ng masaklaw na kahulugan, malalim na kaisipan at damdamin na tumatalakay sa kalikasan o mga bagay sa paligid. Halimbawa, ito ay sinulat ni Gonzalo K. Flores sa Magasing Liwayway noong nineteen forty-three. Tutubi. Hila mo'y tabak, ang bulaklak ng inig, sa pagsapit mo. Ano naman ang tanaga? Tulad ng haiku, ito'y maikli ngunit may sukat at tugma. Ang bawat taludtod nito ay may pitong pantig. Nagtataglay din ng mga matatalinghagang kahulugan. Halimbawa, Palay ni Ildefonso Santos. Palay siyang matino, nang humangi yumuko, ngunit muling tumayo, nagkabunga ng ginto. At ang pangatlo ay ang karaniwang anyo. Ang karaniwang anyo, ang mga katangian nito ay nagtataglay ng sukat at tugma, indayog at aliw-iw. Ang halimbawa, Pag-ibig ni Teodoro Jenner.
Umiibig ako at ang iniibig ay hindi ang dilag na kaakit-akit. Pagkat kung talagang ganda lang ang nais, hindi ba't nariyan ang nununungong langit? Lumiliyag ako at ang nililiyag ay hindi ang yamang pagkarilag-rilag. Pagkat kundi totoong perlas lang ang hangad, di ba't masisisid ang pusod ng dagat? Ngayon naman ay puntahan natin ang mga dula na lumaganap noong panahon ng Hapon. Nagkaroon ng puwang ang dulang Tagalog ng panahon ng Hapon dahil napinid ang mga sinihang nagpapalabas ng mga pelikulang Amerikano. Ang mga malalaking sinihan ay ginawa na lamang tanghalan ng mga dula. Karamihan sa mga dulang pinapalabas ay salin sa Tagalog mula sa Ingles. Ang mga nagsipagsalin ay sina Francisco Soc Rodrigo, Alberto Cacneo at Narciso Pimentel. Sila rin ay nagtatag ng isang samahan ng mga mandudulang Pilipino na pinangalanan nilang Dramatic Philippines. Ilan sa mga nagsisulat ay ang mga sumusunod. Si Jose Maria Hernandez, sumulat ng Panday Pira. Si Francisco Soc Rodrigo ang sumulat ng Sa Pula o Sa Puti. Clodualdo del Mundo ang sumulat ng Bulaga. Julian Cruz Balmaceda ang sumulat ng Sino Ba Kayo? Dahil sa Anak at Higanti ng Patay. Ngayon naman ay puntahan natin ang mga maikling kwento sa panahong ito. Naging maunlad ang larangan ng maikling kwento noong panahon ng Hapon. Ang pinakamahusay na akda ng taong nineteen forty-five ay pinili ng lupo ng mga inampalan na binubuo nina Francisco Icasiano, Jose Esperanza Cruz, Antonio Rosales, Clodualdo del Mundo at Theodore Santos. Ang mga sumusunod ay nagkamit ng unang tatlong gantimpala. Lupang Tinubuan ni Narciso Reyes, Uhaw ang Tigang na Lupa ni Liwayway Arceo, Lunsod Nayon at Dagat-Dagatan ni N V M Gonzales. Ano nga bang nangyari sa panitikang Filipino sa wikang Ingles sa panahong ito? Naging makulimlim ang panitikang Filipino sa wikang Ingles noong panahon ng Hapon dahil sa mga mahigpit na pagbabawal ng mga Hapones sa pagsulat at pagtatanghal ng akda sa Ingles. Ilan lamang ang naglakas loob sumulat nito at kabilang sa nagsipagsulat ay sina Salvador Lopez, Francisco Icasiano, Federico Mangahas, Manuel Aguila, Carlos P. Romulo at Carlos Bulusan.
Tandaan, mahalagang pag-aralan natin ang panitikan ng Pilipinas sa panahon ng Hapones sapagkat ang pag-aaral ng panitikang ito ay hindi lamang tungkol sa mga akdang naisulat, kundi tungkol din sa diwang makabayan, tapang at kasaysayang humubog sa atin bilang isang bayan. At dito nagwawakas ang ating aralin tungkol sa panitikan ng panahon ng Hapones. Muli, huwag kalimutan i-subscribe ang Asignaturang Filipino para sa karagdagang kaalaman. Maraming salamat po.